Uh, ang papa niyo po ang naggawa ng decision against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Uh, ano na po nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po. Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huwukayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Mayroong mga nakakita may ibang tao. Pero hmm. Senator Amy naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yun magsalita. Hindi din din yan, ano, hindi siya, uh, she's a, I believe, a sincere person. Sana tayo. Yes, sir. thanks. So, yes. Just a very quick follow up. Uh -oh. What Did the conversation happen between you and Senator Aimee? Na you mentioned that the Hindi yun? kasi conversation yun eh. Group chat yun. Tapos, noong banat sila ng banat, sinabihan ko na talaga siya. Sabi ko, one of these days, Ukayin ko talaga yan. Katapon ko yun. What's Philippine Sea? Yung tatay ninyo.